Hi mga kalab! So ngayon po is magmumukbang po kami ngayon ng alimango. Nakikita niyo naman po yan. At yun po ay fresh from the fish pond. So kung napapansin niyo po, hindi na kami nagmumukbang ng alimango dahil mas pinapalaki pa namin sila at mas pinapataba. Sisilipin lang natin na super legit po ang alimango dito talaga sa amin. Nagkukulay orange na po siya at ang napakatakam-takam niyan kapag yan po ay talagang niluto talaga. O, diba? Wala tayong ibang hiling na makakuha tayo ng alimango na sobrang taba. Ayan, ang tawag sa amin dito is makapuno. Diba? Yung kulay orange po na sobrang taba. Pero alam niyo po ba kapag kami dito nag-celebrate po is hindi na namin siya hinahati sa dalawa. Parang isahan lang talaga, diba? Para syempre, kung kakain ka, edi malaki na yung sayo. Nasasayangan din kasi kami sa taba. Baka siguro kapag hinati, edi syempre maano po yung kaniyang lasa, diba? Nasa taba kasi yung exciting part, alam niyo naman, diba? At alam niyo po, himala lang po na ginawa ni Francis na parang tinusok niya lang po sa gitna upang mamatay. Pero dito talaga kapag nag-celebrate talaga kami ng birthday or naman dapat yan. So syempre, pinapatay na lang namin sila sa yelo. Kasi mas nakasanayan na kasi namin ang proven and tested po na kapag nagluto po kami ng alimango, talagang yelo lang talaga ang papatay sa kanila kasi kapag niluto po yan, hindi po yan mahiwa-hiwalay po yung mga sipit nila. Try nyo po, wala naman pong mawawala kasi di ba lalagyan nyo lang po ng yelo para syempre hindi po magkahiwa-hiwalay po yung mga sipit nila kapag niluto. Tignan nyo po yung taba mga kalabo sa ano, diba kulay orange? Kibali ginamitan po ni Francis ng brush muna bago siya gupitin po yung nakatali para syempre kapag nakuha na po yung mga dumi-dumi, eh, pwede na pong kunin yung nakatali po. At ito na po ang kanilang final look. Ayan, ready to cooking show na. Hoy, cooking show! Hello Philippines! Hello Universe! Kugmo! So ayan po, disclaimer muna bago tayo magluto, no? So syempre, hindi man kami professional. Oy, baka magsabi naman po dyan, hindi man yan mao yung pagluto nyo ba? Bakit ganyan? Bakit ganyan? <laughs> Ginoo ko. Nasa sa inyo lang yan. Kung marunong kayo magluto, ala sige, itago nyo yan sa bulsa, no? Kasi sa amin, sa amin lang naman to kasi nakasanayan lang din namin. Parang sa amin lang ba? <laughs> Ginoo ko. Iba po kami dito nagluluto, ay hindi po namin nilalagyan po ng mga butter or mga drinks na kung ano dapat ilagay dyan, no? So sa amin lang, simple lang din, requested ko din po na i-adobo lang po yan. Ada, ang dami pang chika, oy, sabihin na lang talaga na walang pambili, oy. <laughs> Kadagan ba chika? Sa tinuod jud no, mas komportable jud mi nga kanang ing ana ra jud bitaw kanang simplihan ra, oy, Ginoo na lang gyud in taon ba nga na ra kanang wala na mga coke or mga unsa mga butter, coconut, unsa pa na dira. Actually, madami naman pong proseso kung paano po natin lutuin po. Pero sa amin is parang ganyan lang din po nakasanayan namin. Minsan hindi adobo, minsan din po is parang nilalagyan lang po namin ng tubig, pakuluan, tapos yun okay na. At ito na po yung ating pinakahihintay. Ilalagay na po natin yung ating alimango. Pakinggan niyo po ang bawat paglagay po ng alimango.
Sobrang sarap po. Grabe talaga. Alam nyo, kahit na taga fish pan po kami, hindi po kami mahilig na kumain talaga ng alimango kasi nasasayangan kami. Instead na talagang ibenta lang talaga siya, no? Hindi na lang namin kakainin. Pero ito, kahit nga magva-vlog kami, magmukbang, eh, talagang nasasayangan pa din talaga kami. Kasi diba, pera na po yun. Pero hindi naman po kami yung grabing fan na fan po talaga ng crabs. Ewan ko bakit na kami yung nagmamayari ng crabs. Hindi man kami kagaya nyo na talagang sobrang takam-takam talaga sa alimango. Talaga maba. Pag ganun talaga kayo ba, no? Papiliin kami alimango at lechon. Ay, doon kami sa lechon. Oy, kasi diba, minsan lang namin matikman.
Yan, nalagyan na natin tuyo. Para mas masarap.
Tong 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 pakitong kitong alimango sa fish pond, malaki at mataba, mahirap huliin sapagkat nangangagat. Hi mga kalab! So ayun po mga kalab, nakakamiss po ang magmukbang dahil ang papayat na namin dahil nagkasakit nga kami, so babawi na naman tayo ulit sa pagmumukbang.
Yeah! Sobrang sarap! Yum, yum, yum!
So ngayon po mga kalab is magpi-pray tayo in Father, the Son, the Holy Spirit.
The Son, the Holy Spirit.
Amen.
Amen.
Maraming salamat po sa lahat po ng blessings, Lord God. At sana bigyan niyo po po kami ng madaming blessing, lalong-lalo na po sa mga pagkain na to. At sana mabusog po kami.
Amen.
Father, Son, the Holy Spirit. Amen.
Happy birthday to you! Kain na na!
Kain na na! Oh, diba? My God, full of aligi po ang alimango na to. Timing pala siya mga kalab kasi diba, tignan nyo, nakanganga na po ako. Ah, diba?
Hmm.
So, makakain na po ako ng mas bongga talaga.
Tiyo na.
Hmm?
Gawas na.
Mas gawas.
Na. Ano?
Naura tambok mo na, bros.
Ito po mga kalab, oh. Di, pakita si...
Grabe nito nang ba?
Ay, ginoo ko, kinsa man na si Pinungbi.
Wala eh.
Ito na mga kalab.
Sarap!
Hmm? Di open na mo, ha?
Wala pa.
Di, di, di ba kayo mabili open na to, ha? Hugmo ka.
Uy, lahi na nga ako.
Ayan! Oh, di ba?
Diba?
Oh, super yummy. Wow! Oh my God! Uy, grabe alig-aligi, oy.
Nara di ay.
Lo. Mm. Uy, grabe aligi, oy.
Wow.
Mm.
Alam niyo, kumain, ta kumain pa rin kami mga kabjet, may ubo kami. Para sa inyo, di ba? Kasi matagal na din hindi kami nagmumukbang. Mm.
So? Mm.
Ang sarap.
Hmm? Hmm.
Ang, sa ang sarap naman nito.
Sobrang taba. Hmm? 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 Hmm?
Mm. <clears throat> Oh, Diyos ko dahil. Tignan niyo po, oh. Grabe naman ang aligi.
Hmm? Hmm? Hmm. Yan po, buo po yan. Walang halong biro. Buo. Taba niyo.
Kahit taga-fish pond kami, minsan lang din kami makakain ng alimango. Kasi masasayangan kami kapag kinain namin instead na ibenta na lang talaga namin. Mmm.
Hmm.
God, ang sarap.
Okay, okay. Taba mo?
Mm.
Hmm, tambok kayo na mo. Siguro. Taba. Sobrang taba talaga. Hmm?
Sa mga gustong mag-order po ng alimango, available na po yung aming alimango dahil December na po. Ilang months din na hindi kami nag-hard, nag, nanguha po ng alimango dahil gusto namin na palakihin, palakihin pa namin.
Mm.
Tignan nyo mga kalove, oh.
Full aligi.
Diba? Mm. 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 Parang nahiya na tuloy yung ubo ko. Hindi, si?
Hmm, ito ubo be.
Ha?
Huwag kag ubo ron.
Sukod atong nagkaan sa kuan. Masumay bahang beto.
Tawa pa na, unya pa ng tukar.
Na, simbak ko lang jud.
Ikaw ka na ako ma'am.
Hmm?
Sa tong, basta atong ganinang ay katong naging kadlawon sige ko paghot.
Ana.
Mo to leader guard.
Ako yung hapako na akong tilaok.
Ikaw to gabi na.
Hmm?
Ikaw to gabi ikaw bubo.
Nagubo?
Bubo ba?
Mm.
Iro to.
Hmm, hawi. Nabantay ang biya, mata may kagabi.
Sa tambok kan. Puri biya. Oh. Paakbain mo. Murag di paakba uy.
May na.
Mga kalab, ay wala po tayo, hindi muna tayo magiinom ng Suyuki. Kasi may Sprite po tayo dito. Oh. Malayo sa U T I. Mm-mm.
Kaya, kaya, kaya.
Mm-mm.
Ya. Hindi ko ba? Ya.
Tukon ka? Parang naninibago yung aking lasa sa pag-inom ng tubig kasi iniinom ko kasi minsan is yung mainit po na tubig.
Maligamgam.
Mm.
Puno.
Good luck talaga sa ubo ko mamaya.
Hadlok ng ubo.
Utuon ako ng utrugma. Hmm?
Hmm? Naka?
Sobrang taba talaga.
My God.
Nalabas pa lang, Beng. Naraw tubig kundi. Kundi ba? Paliw. Hmm.
Good na.
Hala, oh, tanawa, oh, grabe, ay. Huh?
Hmm. Wala na yung nakaon mo.
Isa.
Sa isa roy.
Isa pa lang yung nakain talaga namin ni Francis.
Isa mga kanon. Ugma.
Isa na po ako, ah.
Ugma nang puna.
Eh, saan mo na to?
Isa lang yung nakain namin mga kalab. Pang ano lang naman yun na, namin sa inyo. Palaway lang naman, panglaway.
Sakto talagang taba, oh. Hmm? Okay, nagbakan ang dila. May epektikwan ba?
Muan ni Marperiya.
Gahit lagi sayang kuan gitambok.
Mo na yung tambok yun kay babae man. Gusto kay kuan?
Iba talaga ang ano mga kalab, taba ng babae.
Gusto kay tam kanang kuan humok? Hmm, magluto tayo mo.
Sus.
Suksok. Suksok man. Sa alimango may kuwaon, ngipon, may naibot. Hmm? Ah, di ba? Kumkum tagoy. <laughs> Oh, tanawa oh. Napakasarap. Oh, taba oh. Sabi taba to buyag oy. Hmm. Bili na kayo.
Oh.
Puro, puro taba po yung nakuha ko. Sa isang alimango lang. Sa bandang dito lang niya mga kalab sa may ulo.
Kabang.
Mm.
Nakita na ko ni sa kon ba? Mahal man rin tambok mo. Kaning tambok rin ko ba?
Asa?
Ngani, mahal kayo eh.
Oo.
Sa China ba? Sa mga vlogger ba ba?
Ito ka?
Klaro ito.
Mm. <clears throat> Talagang na nauihan talaga ako kapag ang, meron akong ubo tapos inaano ko siya ng gamot everyday, tapos ganyan. Tapos parang ginagamot mo siya mga kalab. Parang nagiging O A na, mugara na noon. So may maning di na lang nato ni pansinon kay mas mawa pa.
Bisaya, mahinuong ka. Tagalog ang kata.
Ha.
Sige, sila na pa mag-adjust. Sige, sige tatag Bisaya kapoy na ma matungog pagidtaan ni.
Kapoy na. Kapoy na.
Wala mo na na-record.
Patay. Wa yun, maipit ni ko ani.
Ah nga, ay. <laughs> Isa ka bok imo na imo na ba baby?
Di ko tatag mo yung taas patag dugo.
Sige mo andra huy.
Yatag mo sa kung di mo kung kautambok.
Orange.
Hmm.
So asa ka to orange nimo? Orange, orange og kuan.
Pangutan na. Dila pangutan na, dili ako. Asa daw, asa daw orange mga kalab. Sulti asa na pindag.
Isa rin mo nahurot be?
Hmm.
Isa o duha?
Suroy na. Mapakrang mong pangha.
Grabe mga kalab, isa, isa lang yung naubos namin.
Ah, oh.
Kagisil na.
Oh.
Ako na.
Isa, yung, isa lang yung naubos ko mga kalab. Kasi alam nyo naman, hindi, dapat kumakain tayo ng alimango, hindi talaga dapat sobra. Di ba?
Sakto-sakto lang.
Kasi nakakaano lang. Lalong-lalo na po ito na full of aligi. So, dinahandahan namin yung pagkain nito.
Tapos meron pa akong ano dito oh. May mga taba pa na hindi ko nauubos. Diba?
Maglig-on gina akong ngipon ba? Ay, pakra ko.
Hindi na paagay. Ligo na ipon ko ya.
Lagi nakaparapil man.
Hindi nagbangak.
So yung mga alimango po namin is selected po siya. Um, inaano po namin yung mga matataba. Kasi iba po yung ano po ng taba ng babae dahil kulay orange po. Tapos ang taba naman po ng lalaki is kulay yellow. Tapos yung sa bakla naman po, be.
Kulay gray. Murag green man ay pagka-green. Nga na pagka-yellow sa akon.
So yellow yellow with may pagka-green po ang sa al- alimango na bakla.
Para siyang balot.
Para po siyang sa balot.
Para siyang balot.
Pero yung sa babae o lalaki, mas mahal yung sa babae kasi yun yung mas full of aligi. Diba? Mga large po yun ng mga babae. Meron din po kami medium po, pero nakadepende po siya sa, sa size po niya talaga. So ayun mga kalab, ngayon po is tapos na po kami magmukbang. So isa lang po yung naubos ko dahil syempre dahan-dahan lang tayo sa pagkain nito. Kaya ito, meron pa siyang natitira mga kalab. So pwede naman po bukas na lang po niyan uulamin namin. Ayan. So maraming salamat po sa lahat po ng nanood po ng aming vlog. At ayan po, sa unang vlog po natin ay pinaunlakan po namin kayo sa pagbabalik namin sa pagbablog.
Yes.
Alimango talaga. Kasi December naman po, so makapag ano na po talaga kami ng alimango, makapagbenta na po talaga.
Makapabenta na.
Kaya maraming maraming salamat po sa lahat po ng nanood ng aming vlog. At syempre bago kayo umalis, please don't forget to subscribe our YouTube channel.
Please forget subscribe our YouTube channel at kami from Love Team nagsasabing dapat love, love!
At kami ang FRANULY Love Team, nagsasabing dapat love, love!
Alimango for short.
Nga mosalo diha nimo ay kabala ka pwede sad ko nimong higugmaon kaysa tinuod dugay na di kang gusto. Undang na taon diha dudong, wala pa nimo nakita akong pahiyom. Ayaw sa lain kay masakitan ra ka. Tinud-anay nga gugma andam na ko nga hatagan ka. Undang na taon diha.